Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Jasmine Claire Malatuba at ngayon ay tatalakayin ko ang isang mahalagang paksa na may kinalaman sa ating pagka-Pilipino. Ano ang naging epekto ng sosyo-kultural sa ating kultura at sa ating pagkakakilanlan bilang Pilipino? Ang sosyo-kultural ay tumutukoy sa pagsasama ng aspetong panlipunan at kultura ng ating buhay. Ito ay nakakaapekto sa ating tradisyon, paniniwala, wika, pananamit, musika at maging sa ating mga kaugalian sa araw-araw. Una ay ang pagpapayaman ng kultura. Dahil sa impluwensya ng sosyo-kultural, mas yumayaman at mas naging makulay ang ating kultura. Halimbawa, nagkakaroon tayo ng pinaghalong tradisyon mula sa mga ninuno natin at sa mga dayuhang nakikisalamuha sa atin tulad ng Kastila, Amerikano at Hapon. Ang mga pista sa Pilipinas ay halong katutubong paniniwala at relihiyong Kristiyano. Ang ating musika at sayaw gaya ng tinikling at kundiman ay sumasalamin sa ating kasaysayan at damdamin. Pangalawa ay ang pagbabago sa pananamit at pamumuhay. Noon, ang pananamit ng mga Pilipino ay mga baro't saya at barong Tagalog. Ngunit sa paglipas ng panahon at dahil sa sosyo-kultural na impluwensyahan, mas naging moderno at hango na rin sa kanluran ang ating mga kasuotan. Ipinapakita nito ang kakayahan nating makibagay habang pinapanatili pa rin ang ating sariling identidad. Pangatlo ay pagbabago sa wika at komunikasyon. Isa sa pinakamahalagang epekto ay ang ating wika. Mayroon tayong Pilipino bilang pambansang wika, ngunit dahil sa sosyo-kultural na impluwensyahan, marami rin tayong hiniram na salita mula sa Kastila, Ingles, at iba pa. Halimbawa, mesa, kutsara, libro, o salitang computer, cellphone at internet. Ipinapakita nito na bukas tayo sa pagbabago, ngunit patuloy pa rin nating pinapalakas ang sariling wika.
Pang-apat ay pagpapalalim ng pagkakakilanlan. Dahil sa pagsasanib ng iba't ibang impluwensya, naging malinaw na ang pagkakakilanlan ng Pilipino ay hindi basta isang kultura lamang, kundi kombinasyon ng iba't iba. Tayo ay kilala bilang mapagmahal sa pamilya, magalang, may malasakit sa kapwa at may matibay na pananampalataya. Ito ang ating natatanging pagkakakilanlan na hindi basta-basta natutumbasan ng iba't ibang kultura. Panglima ay mga hamon sa pagkakakilanlan. Gayunpaman, hindi lahat ng epekto ay positibo. May mga pagkakataon na natatabunan ng banyagang impluwensya ang ating sariling wika. Halimbawa, mas pinapapaboran ng ilan ang kulturang banyaga kaysa sariling atin. Mas ginugustong magsalita ng Ingles kaysa Pilipino, o mas gusto ang banyagang musika kaysa sa sariling awitin. Ito ay naging hamon sa pananatili ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino. Pang-anim ay halimbawa sa kasalukuyan. Sa social media, makikita natin ang impluwensya ng iba't ibang kultura mula sa iba't ibang bansa. Ngunit sa kabila nito, nakikilala pa rin ang ating mga Pilipino sa kanilang sariling paraan. Tulad ng kasikatan ng mga Filipino artists, vlogs tungkol sa kultura ng Pilipinas at mga modernong O P M na pinapakinggan hindi lang dito kundi maging sa ibang bansa. Sa kabuuan, ang sosyo-kultural ay nagkaroon ng napakalaking epekto sa kultura at sa pagkakakilanlan ng Pilipino. Pinapayaman nito ang ating tradisyon, binigyan tayo ng bagong pananaw sa pamumuhay at pinapalawak ang ating pagkakaunawaan sa mundo. Ngunit mahalaga ring huwag nating kalimutan at ipagmalaki ang ating sariling kultura, ang ating wika, kaugalian at pagkatao bilang Pilipino. Tandaan natin na ang pagkakakilanlan ng Pilipino ay bunga sa ating kasaysayan, panlipunang karanasan, at sa mga impluwensya ng sosyo-kultural. Ngunit higit sa lahat, ito ay nakaugat sa ating papag- mapagmahal na bayan, sa pamilya at sa kapwa. Maraming salamat po at naway mas lalo pa nating papahalagahan ang ating pagka-Pilipino.